Ayan. Pwede nang ilagay ang unang gata. Ilagay na natin ito mga kabisay. Doon na natin titimpla ng tamang timpla. Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Isang pinagpalang umaga na napakaganda ang panahon. At ayan, kung makikita nyo ay medyo maliwalas tayo ngayon. So, panibagong araw, panibagong vlog mga kabisay. At for today's video, kung makikita nyo ay ang daming mga gabi na tumubo dito sa paligid ng bahay ni JP Alibio. Ayan yung bahay niya. At tayo ay, ang prospect natin ngayon ay maggulay ng talbos ng gabi. So, sana samahan niyo ako mga kabisay sa gagawin ko ngayon dahil ito ay parang medyo hanapin ang talbos ngayon dahil yun nga, panahon ng tag-ulan, yung mga talbos ay nakabukadkad na lahat. At dito merong isa pero bukan na rin. Talbos kasi ang hinahanap ko mga kabisay, yung ano pa, lukot pa, yung kuyukot pa siya. At meron na kaming nakuha doon, kaya lang hindi ko na i-video kanina. So ngayon ay maghahanap ako dahil pakiramdam ko ay kulang pa yun. Dahil marami kami dito, andito sila Kier, yung nagtatrabaho ng bahay ni JP Alibio. At iluluto ko sila ng ulam. So, abang-abangan nyo muna mga kabisay at maghahanap tayo ng maraming dahon na talbos. Yung talbos pa talaga. As in, yung talagang kuyukot na kuyukot pa. <laughs> Alright.
So yun mga kabisay, at ang layo ng narating natin. Dito ako sa may mga kaingin na sa gilid. At nakakita rin tayo ng ilang piraso. Pero mayroon akong naiuwi kanina mga kabisay. At nandun na. Meron ako ditong hawak ngayon, ilang piraso. Pandagdag. Pero kailangan ko pang madagdagan kasi mga kabisay dahil siyempre marami kami. Pag ganitong gabi ang gulayin mo kahit gaano karami sa paningin mo, ay pag naluto, kukunti lang. Bagay, dadamihan ko lang siguro ang sabaw para marami ding tingnan. At shout out nga pala dyan sa araw-araw nating mga taga-suporta, or hindi man araw-araw pero laging naandyan. Shout out sa Team Pasaway, hindi ko na kayo iisa-isahin. At ganun din sa Team Classmates, mega love shout out sa inyong lahat. So, maraming salamat sa inyong suporta. Pasensya na kayo kung sino lang yung matamaan ng oras na bambakante ako. <laughs> Yun lang ang matatambayan. Dahil siyempre, busy rin ang inyong Tay Visay sa ibang mga ginagawa. At ayun nga pala si Raimundo. Katulong ko siyang naghahanap ng mga talbos mga kabisay dahil maggugulay kami. Kaya samahan nyo kami hanggang matapos ang bidyong ito, hanggang sa maluto ang gugulayin <laughs> namin. Mga isang oras lang naman ito mga kabisay. Shout out Raimundo! Ano, marami na. <laughs>
Dami-dami na. Nag-uwi na ako ng isang dakot ulit doon.
Ayan. At nakapag-uwi na rin siya mga kabisay. So maya-maya ating titingnan kung pwede na. Ganyan dito kaganda sa probinsya mga kabisay dahil gusto mong magluto ng magandang iluluto eh, or magandang iluluto yung mga gusto mong maggulay ng magagandang gulayin na andito lang. At ayan, makapamili ka kung ano ang gusto mo, kung yung dahon mismo or yung talbos pa. Sige, samahan nyo ko mga kabisay ha.
Hinahina mo lang, hinahina mo lang.
So ayan mga kabisay, at nakapagpitas na kami. Pero tingin ko eh konti pa rin to. Siguro dadagdagan na lang namin mamaya ng yung mga ganitong klaseng dahon kung sakaling konti. Pero malalaman yan mamaya.
At ito na mga kabisay, nakaprepare na yung aking gugulayin. Ayan. Siguro magtatanong kayo kung bakit ganyan nakatayeng sila. Ganyan lang talaga yan ang preparasyon yan mga kabisay dahil ano lang siya, talbos, madaling maluto. Yan talaga ay isang natutunan ko rin dito sa Bicol na ganyan ang pagluto niyan. Matagal ng panahon yun. Naalala ko lang ngayon. So, ginawa ko rin. At siyempre, meron tayong mga sangkap dito. May bawang, sibuyas, luya. At siyempre, mamaya, ay may sahog din yan. Atin na pala itong ilalagay. Dahil maya-maya, maggagata na ako ng nyug para siyang isasabaw. Okay. Ayan guys, at naisalang na natin. At siyempre, mag-aantay na lang tayong kumulo. At kumpleto na yan, may sangkap na yan siya. Ayan. Sibuyas, bawang, luya, at may asin. At siyempre, mamaya lalagyan natin ng magic sarap. At saka siyempre, meron siyang mega sardines, pampalasa. At abang-abangan nyo mamaya pag kumulo na ating titingnan ulit. At ayan mga kabisay, kulo na. Yan. Oh. Siyempre, hintayin muna natin hindi kasi ito hinahalo ng maigi mga kabisay. Dahil kasabihan, pag hinalong maigi, mag-aano daw, ang tawag dito? Makati. Pero yung unang gulay ko mga kabisay ay hindi naman makati. Kaya alam kong hindi ito kakati ng husto. Hindi ito makati. Yun, at another open mga kabisay. Ayan. Pwede nang ilagay ang unang gata. Ilagay na natin ito mga kabisay.
Doon na natin titimplahan ng tamang timpla. Yan. Hindi na natin tatakluban yan mga kabisay para hindi lumabnaw yung kanyang gata. Pakukuluin na lang natin yan ang pakukuluin. Tapos titimplahan. Then, ready to lunch. And finally mga kabisay ay ito na. Ayun. So, luto na mga kabisay. Ayan. At, ayan na. At siyempre, isa lang ang nagpasarap dyan mga kabisay. Yung Mega Squids. Ayan. So, ready to lunch na tayo mga kabisay. Alright.